Hello po mga ka-idol, no? So good morning po sa ating lahat. Nanawa po ay maganda po ang gising natin sa umaga na ito mga ka-idol, no? So mga ka-idol, so bago po lahat, good morning po sa ating lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, no? So nandito naman po tayo mga ka-idol sa ating tinatampok na pang araw-araw. Mga ka-idol, nawa po ay ma-enjoy po kayo kapapanood sa ating content at vlog, no mga ka-idol. So walang ibi, walang ibang, walang ibang hinihingi na nautal-utal naman po tayo mga ka-idol, no. So sorry po. So walang ibang hinihingi si Tatlong Unit Ka-Idol Vlog na nawa po ay inaanyahan ko po kayong mag-subscribe o mag-like o i-share po sa ating lahat ng mga kaidulan. So, so mga mga ka-idol, no, na upang mapanood po nila ang ating content mga ka-idol at magustuhan at mag-enjoy din sila ng kahit kunti, o kung hindi man, kung hindi man pwede naman po i-skip, no mga ka-idol, no. So sinong mag-aakala mga ka-idol na makakarating na naman po ako sa ganitong lugar, no mga ka-idol, no. So sa mga kaidulan po, so kung na-enjoy man sa aking uh, content, share na rin po mga ka-idol at like po, no. Yan lang po ang inihiling ni Tatlong Unit Ka-Idol Vlog na upang umuunlad pa po ang ating uh, munting channel, no mga ka-idol. So bago po ang lahat, sa lahat ng aking minamahal sa buhay, so shout out po sa inyo lahat, no. So nawa po ay manatili po tayo malumanay sa lahat po ng ating ginagawa, no mga ka-idol, no, na upang tayo po ay laging manatiling ligtas sa pang-araw-araw nating ginagawa mga ka-idol. Huwag kalimutan mga ka-idol, tumawag sa Diyos Ama mga ka-idol, no, bago tayo mag- mag-umpisa sa ating gawain sa pang-araw-araw mga ka-idol, no? Di ba mga ka-idol, napakaganda na naman dito lugar mga ka-idol, no? So makikita nyo mga ka-idol, no, magugulat na naman po kayo mga ka-idol kung saan na naman po tayo nakarating, no. O, di ba mga ka-idol, oh? Napakagandang palayan. So nandito yung truck natin mga ka-idol. Magpahinga tayo ng kunti mga ka-idol, no, kasi medyo talagang sobrang antok na po yung driver, no. Pati na rin po ako mga ka-idol, kaya lagi tayo may baon na kubra, no. Uh, bumibili talaga tayo panlaban sa antok mga ka-idol, kasi ganitong trabaho na Ganitong trabaho mga ka-idol sa trucking ay laging kailangan po, laging dilat ang mata. O di ba mga ka-idol? So mamaya ko na po ipapakita sa inyo kung ano man yung nandito sa aking ah, likuran no mga ka-idol no. Para po mapanood niyo pa po ang kaunti ang ating content mga ka-idol no. So napakaganda po ng palayan po dito mga ka-idol. So sariwang hangin talaga rito mga ka-idol no. Diyan po tumambay mga ibang truck din mga ka-idol no. Na mahinga rin siyempre mga ka-idol. Diba mga ka-idol? Napakagandang tanawin mga ka-idol. So dandahan para makita po natin ng husto ang ating dapat makita no mga ka-idol no. O malapit na mga ka-idol. Malapit na. So ano kaya yan mga ka-idol no? Balikan natin sa kabila mga ka-idol. O di ba? Idandahan natin mga ka-idol. Yung truck natin mga ka-idol. Yan na. O makikita nyo na yan mga ka-idol no. Ayan. O di ba mga ka-idol? So sinong mag sinong mag-aakala mga ka-idol no na makikita natin dito sa lugar na ito mga ka-idol ang Bulkan Mayon mga mga ka-idol no. Napakalaki mga ka-idol. So mga ka-idol no, di natin na vlog yung sa uh, pier ng uh, ano mga ka-idol no. Pier ng ating nilalabasan ngayon mga ka-idol na papuntang Bicol no. Kasi po ay gabi po ay hindi masyadong makita sa ating uh, content mga ka-idol no. Napakaraming sasakyan mga ka-idol talaga.
Pier ng Albay mga ka-idol. Sus, napakalaki talaga ng Bicol pa talaga mga ka-idol, no? Meron din tayo na daanan mga ka-idol, no? Kung alam nyo lang, yung daan mga ka-idol, ganyan mga ka-idol, gitna ng kalsada mga ka-idol, no? Palagi pinapatag daw yun mga ka-idol. Pero pagdating ng isang taon ay tumutubo na naman po mga ka-idol, no? Biyak-biyak na naman po yung simento, no? Ano kaya ang laman doon mga ka-idol? O siguro o anak ng Bolkan Mayon siguro mga ka-idol, no? Kaya siguro tumutubo mga ka-idol, no? Nasisira yung daan. Talagang gitnang gitna talaga siya mga ka-idol, no? Kung sino man ang makadaan doon, naku, silipin nyo po, sipatin nyo po maigi mga ka-idol, no? Kung ano man yun. Pero palagay ko mga ka-idol, napakainit kasi pagdaan namin doon, na, parang nainitan ang buong katawan ko mga ka-idol, no? Sa pagdaan namin doon, no? Di ko, di natin alam kung ano man yun. Kasi siyempre tayo mga ka, mga ka-idol, no, ay nag-spiritual tayo mga ka-idol, no? Bago, bago po kami dumaan doon ay nainitan na po ang buong katawan ko, naghubad ako, no? Ay tama-tama, ah, nagsabi yung driver ko na may daan dahil dito mga ka-idol na kusang tumutubo talaga mga ka-idol, no? Kahit anong lagay ng simento o sinisimintuhan na yung gitna ng kalsada mga ka-idol at nilalagyan pa ng uh, bakal mga ka-idol, ganun pa rin mga ka-idol, no? Magiba-giba pa rin yung simento mga ka-idol. Kaya nagbitak-bitak na naman po pagdaan, no, namin, no? Ay nakikita ko talaga mga ka-idol, no? Nagbitak-bitak na naman po, malalaking biyak sa gitna talaga mismo ng daan mga ka-idol, no? Nagbiyak-biyak talaga mga ka-idol. Ay sabi ko, yun na yun ang nararamdaman kong napakainit sa buong katawan ko mga ka-idol, no? O, di ba mga ka-idol, kung tayo po ay nag-spiritual, madali po tayo makaramdam kung ano man ang mga sakuna na parating, no mga ka-idol, no? So bago po lahat mga ka-idol, bago po ako magpaalam, so good morning po sa ating lahat, no mga ka-idol, no? Kita nyo naman mga ka-idol ang ating bulkan, bulkan ng Albay mga ka-idol. So napaka napakalaki mga ka-idol, no? Para po siyang umuusok. Oo, umuusok talaga mga ka-idol, no? Kita nyo naman mga ka-idol. So Muusok po talaga siya mga ka-idol. So maraming maraming salamat po. See you next vlog no mga ka-idol, sa lahat ng mga ka-idolan na solid supporters. Maraming salamat po sa inyong laging pananubaybay sa aking munting channel mga ka-idol. Nawa po ay pagpalain po tayong lahat mga ka-idol. Balang araw mga ka-idol ay makamit na natin ang dapat natin makamit no mga ka-idol no. So hanggang dito lang po ang aking content. Maraming salamat po. See you next vlog mga ka-idol. So maya maya mga ka-idol ay aalis na rin kami no. So thanks. Thank you mga ka-idol. Maraming salamat. See you next vlog. Bye bye.